Tetay, bilisan mo nga!
Naampon na nga pala sila nung linggo pa, ha? Ligtas na tayo sa mga magiging kadaldalan niya.
Ano? Alam mo, minsan may pagkaboba ka rin talaga eh, no? Wala na siya dito. Malayo na siya sa atin. Paano pa natin siya matatakot? Alam mo, minsan nagpapasalamat na lang talaga ako sa'yo. Napakadaldal mo. Huh? Ngayon, makakagawa na ako ng paraan para makalayo dito bago magkabukuhan.
Ano? Teka, sama mo ako!
Tetay, minor ka pa. Dodoblehin mo pa krimen ko eh.
Sa isang buwan, 18 na ako!
Wala pa rin akong pakinabang sa'yo eh.
May alam akong kayamanan sa kapilya.
Tetay, uwi ka na raw sa kapilya.
Ano narinig mo?
Wala po.
Ha? Nakikinig ka? Ha? Ha? Ano narinig mo sa usapan namin, ha? Ha?
Wala po.
Pag nagkwento ka, kukunin ko nanay mo sa'yo, tanda mo yan, ha? Tsaka dudukutin ko yung mata mo, ha? Ha? Huwag ka maingay, ha? Ha?
Tandaan mo! Magkatabi kami ng nanay mo matulog! Pag ako may narinig... Hoy! Anong ginagawa niyo sa bata?
You obviously have.
Eh kasi yan eh! Nakikinig sa usapan namin matatanda!
Bakit? Meron ba kayong sikretong pinag-uusapan? Bakit kailangan niyo pang saktan at takutin ang bata?
Anong sabi ng mga madre sa pakikinig ng usapan ng ibang tao?
Marlon? May narinig ka ba?
Wala po.
Oh! Wala naman daw, di ba?
Ewan ko sa inyo! Kapag ako gumagawa niyan, todo sermon kayo! Pero basta yung mga paslit na yan, okay lang?